Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Umiyak man at akala mo'y parang aatakihin sa puso ng kanyang matanggap ang imbitasyon para dumalo sa pandinig sa Senado, ay matapang pa rin na lumuwas ng Maynila at hinarap ang mga alegasyon laban sa kanya mula sa mga tumiwalag na miyembro ng kanilang samahang Socorro Bayanihan Services Incorporated o SBSI. Cute na cute na may mapupungay na mga mata ang nakita ng publiko sa National TV nang humarap sa Senado si Jey Rence Quilario o mas kilala sa tawag na Senior Agila. Nagpaalam pa ito kay Senador Bato kung pwede lang daw ba siyang magsalita ng Bisaya dahil sa hindi siya ganon kakomportable sa kanyang pananagalog. Pero hinimok siya ni Senador Bato na subukang magsalita ng Tagalog.
Pwede na kong Bisaya, sir.
Magtagalog ka kay hindi lahat nakakaintindi ng Bisaya. Alam ko marunong ka magtagalog eh. Nakita ko yung mga interview mo. Ang galing mo magtagalog.
Di, gamay ra, sir.
Magtagalog ka.
Gamay ra ako bawang Tagalog.
O sige, kahit gamay lang, pilitin mo magtagalog.
Pinasagot ng Senado si Senior Agila kung totoo ba na hindi nila pinapayagang lumabas ang mga bata na nakatira sa kanilang komunidad. Nang sumagot si Senior Agila ay may kasama itong aksyon na ginagamit ang kanyang daliri sa pagtuturo, bagay na hindi nagustuhan ni Senador Risa Hontiveros, kung kaya't pinaalalahanan niya ito na huwag magturo habang nagsasalita.
Tanaw na to ang kwan, sir.
Mr. Chair, pwede bang hindi magturo ng daliri si Mr. Quilario, si Haring, si Senior Agila sa mga bata?
Sorry po, sorry po.
Sige, huwag ka na maggamit magturo, ha?
Salamat kaayo, Mr. Chair.
Sige, please continue.
Ayon sa alkalde ng kanilang lugar ay mahigit kumulang 800 mga batang estudyante ang hindi nakapag-enroll sa paaralan sa bayan sa rason na hindi sila pinapayagang bumaba ng kanilang komunidad dahil umano sa utos ni Senior Agila.
Sa Socorro, talagang binawalan nilang bumaba ang mga bata. At yung sa pag-aaral, no, massive during 2019, massive dropout of learners.
Massive dropout.
Dropout of learners from elementary high school. According to report to the DepEd, 800 plus yung learners na nag-drop out.
Mas lalong nadiin si Senior Agila sa mga alegasyon ng mga tumiwalag na miyembro na sapilitan daw niyang ipinapakasal ang mga minor de edad sa mga lalaking miyembro nila na nasa legal ng edad. Pero pinasinungalingan ito ni Senior Agila, ganun din ng dating leader nila na si Mamerto Galanida.
Mr. Galanida, meron ba or walang child marriages sa Kapihan?
As I would like to reiterate, as far as I know, wala po, wala po. Hindi ako nakasaksi ng anumang seremonya na nangyari doon.
Mr. Chair, parang ayaw lang sabihin ni Mr. Galanida ng no, pero hindi rin sila nagsasabi ng, hindi rin sila umaamin ng yes. Mr. Galanida, ang impormasyon din po namin ay may dalawang apo kayo na ikinasal din po sa minor sa Kapihan. So kasama po ito sa dinideny ninyo.
Ang masabi ko po, yung walang kasalan tulad ng sinabi ni Janet, mayroon namang mga bata na hindi na, tulad sa kanya, hindi mapigilan natin na parang may pre-marital engagement na nila. So, kami mga parents, wala kami pong magawa.
Kahit na may mga testigo na na dumidiin sa kanila, ay pilit pa rin pinapasinungalingan ito ng grupo nila Senior Agila. Rason para mainis si Senador Risa Hontiveros at napagdesisyonang i-cite in contempt si Senior Agila, Mamerto Galanida at iba pa niyang mga kasamahan.
I respectfully move to cite in contempt J. Renz Quilario, Mamerto Galanida, Janet Ahok, and Karen Sanico. I so move, Mr. Chair.
Hindi pa tapos ang hearing na ito at sa pagbukas nito sa susunod ay baka mas may mga matutuklasan pang ibang mga bagay na hindi na isiwalat sa halos 8 oras na pagdinig. Ayon pa kay Senador Bato, duda raw siya na si Senior Agila ang siyang solong nagpapatakbo at nagdidesisyon sa loob ng SBSI. Malaki ang kanyang paniniwala na baka si Senior Agila ay isa lamang front na siyang dinidiktahan ng taong gumagamit sa kanya. Malalaman natin yan sa susunod na mga mangyayari sa pagpapatuloy na pagdinig sa Senado. Ikaw, naniniwala ka bang ginagamit lang ng ibang personalidad ang mukhang inosente at may mapupungay na mga mata na si Senior Agila? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador. Historiador.